Okay, so, alam mo, wala akong balak mag-video sana eh. Kasi chill lang ako habang kayo dyan ini-issue yung video ko. Pero sige, may sasagutin tayong isang nag-comment ha. Kasi paladesisyon ka, paladesisyon ka kasi sa aming mag-asawa para sa anak namin. So may nag-comment kasi sa isa sa mga video ko na si Aki Serrano. Nako Aki, isa ka pa. Sumasabay ka sa init ng panahon ngayon. Pero bueno, since nag-comment ka at bibigyan kita ng oras ngayon, bibigyan kita. Iisa-isahin natin yung concern mo ha, bilang concerned citizen ka para sa anak namin. So iisa-isahin natin yung mga sinabi mo sa comment mo. Okay, so sabi niya, nineteen years old, nagtatrabaho na, dismayado daw siya kasi pinagtatrabaho namin yung anak namin. Okay, so sabi ko nga, nineteen years old yung anak ko ha. Hindi siya thirteen years old, hindi siya twelve years old, hindi siya ten years old. nineteen years old yung anak ko, turning twenty. So anong gusto mo? Igaya ko siya sa mga nasa Pilipinas na yung mga, mga bata na nasa Pilipinas ay school, bahay, school, bahay. Yun ba yung nasa isip mo? So, ipapaalala ko lang sa'yo, hindi ko kasi alam kung nandito ka sa Spain eh. Wala kami sa Pilipinas, nandito kami sa Spain. At dito sa Spain, tinuturuan namin yung anak namin na maging responsible adult at early age. Naintindihan mo? Uulitin ko ha, wala kami sa Pilipinas, nandito kami sa Spain. So, isa pa sa concern niya na, di ba, kaya nandito pinalaki sa Espanya yung bata ay para magkaroon ng maayos na edukasyon. Tama ka naman doon, tamang-tama ka doon. Tama ka doon, hindi kita kokontrahin doon. Pero again, yung anak ko ay nineteen years old, turning twenty years old. And dagdag pa sa kaalaman mo, kasi parang hindi mo alam yata kung ano yung regulations dito sa Spain sa mga edad ng anak ko. Dito sa Spain, allowed na silang magtrabaho sixteen years old pa lang. Pero, pero, may limit. twenty hours lang. So, naintindihan mo ba? twenty hours. So, kung yan nagtatrabaho yung aming anak, wala ka nang pakialam doon. Sa edad niyang nineteen years old, nagtatrabaho siya again, wala ka nang pakialam doon. Huwag kang pala desisyon sa amin. At hindi porket hinahayaan namin na magtrabaho yung aming anak, eh, res- irresponsableng magulang na kami.
No, hindi ganon. Kung ikaw, siguro hindi ko alam kung sa edad ng nineteen, hindi ko alam kung anong edad ka nag-umpisang magtrabaho ha, at kung nandito ka ba sa Spain ha, hindi ko alam. Kung mga ganong edad ay nakatira ka lang sa magulang mo without being responsible adult, magkaiba kami ng magulang mo. Ay, sobrang init ng panahon ngayon at kulang tong iniinom ko sa akin. Pero, bueno, gusto kong humingi ng sorry. Sorry kasi binanggit ko sa comment, sa video comment ko na to, sa reply ko sa'yo, sa pagsagot ko sa'yo, yung magulang mo. Pero alam mo kung bakit? Ibinalik ko lang naman sa'yo yung pag-question mo sa pagiging magulang namin sa aming anak. Based kasi dyan sa comment mo eh, kasi parang gulat na gulat ka na yung anak namin ay nagtatrabaho na sa edad na nineteen years old. Siguro ikaw, hindi ko alam kung anong edad ka nag-umpisang magtrabaho, pero yung anak namin, tinuturuan namin na maging responsible adult. And then, tulad nga ng sinabi ko kanina, iisa-isahin natin yung concern mo bilang concerned citizen ka sa aming anak. So, sinabi mo pa na sa bahay na lang kami magluto ng sariling halo-halo para hindi masayang next time ang pera ng anak namin na pinagtatrabaho namin. Pala desisyon ka, Aki. Pala desisyon ka. Siguro ganyan yung magulang mo, no? Pinapakialaman yung buhay ng ibang tao. Correct me if I'm wrong, ha? Kung mali ako, pakitama ako, ha? Ganyan ba yung itinuro sa'yo ng magulang mo? Yung pakialaman ng buhay ng ibang tao? And again, sorry ulit ha, kasi binanggit ko ulit yung magulang mo. Kasi ibinabalik ko lang naman sa'yo yung itinatanong mo, gayong kine-question mo yung pagiging magulang namin sa aming anak. Tapos ito pa, ito pa, dito talaga ako nainis eh, kasi ang sarap mong tirisin, gustong gusto kitang tirisin. Kasi sinabi mo, pati yung gift ng anak ko ay pinakialaman mo, pinansin mo. Sa sinabi mo na yung gift ng anak ko nung Mother's Day ay sayang kasi pang tuition fee na sana. Again, Aki, pala desisyon ka na naman sa buhay ng ibang tao. Huwag ganon, ha? Huwag ganon. So, since binanggit mo yung gift sa akin ng anak ko ng Mother's Day, papakita ko sa'yo. Ayan, papakita ko lang sa'yo yung labas ha. Hindi ko na ipapakita kung ano yung laman kasi baka mamaya gawing issue mo pa. So ito, ibabalik ko ulit sa'yo yung sinabi mo ha. Nung ikaw ba ay nagtrabaho, hindi ka ba nag-give back o nagbalik ng pagmamahal sa nanay mo? Kasi bakit parang gulat na gulat ka na yung anak ko ay nagregalo sa akin ng Mother's Day? Siguro kasi ikaw hindi ka ganon sa nanay mo. Yes, medyo pricey siya, pero Iko-correct lang kita ha, bilang hindi mo yata alam kung paano mag-show ng love and respect sa nanay mo. Iko-correct lang kita, hindi siya sayang. Alam mo kung bakit? Kasi para sa batang o sa nineteen years old na teens na nakaisip na bigyan ng regalo yung nanay niya sa araw ng mga nanay, hindi yun sayang. Alam mo kung bakit? Kasi para sa anak ko, nag-give back lang siya ng pagmamahal at respeto sa akin bilang nanay niya. Siguro ikaw sa'yo nasasayangan ka kasi siguro yung nagtrabaho ka, mas inuna mo yung ibang bagay o siguro ginastos mo sa hindi importanteng bagay, kaya ka nasasayangan. Pero ibahin mo yung anak ko. Pinapalaki namin siya ng maayos. Hindi ko alam kung yan ba yung itinuro sa'yo ng magulang mo kasi ganyan ka mag-comment. Again, huwag kang pala desisyon ha sa buhay ng ibang tao. Pwede kang mag-give ng suggestion pero magdesisyon para sa amin, nunca. Huwag, please. Buti pa, ang asikasuhin mo yung life mo. Kasi baka mamaya, yung life mo pala yung kailangan mong asikasuhin at ayusin. Saka ito pa, pinaka-importante ito ha. Kung magko-comment ka, make sure na may mukha ka. Hindi ka naka-only me o hindi ka naka-lock profile. Kasi ang lalabas, ang tapang mong mag-comment pero takot ka palang magpakilala at magpakita ng mukha. Chinek ko yung profile mo eh, wala kang picture. So paano kita seseryosohin? Alam mo kung bakit ko tiningnan yung profile mo? Kasi sobrang na-curious talaga ako. Yes, na-curious talaga ako. Alam mo kung bakit? Kasi ang tapang mong mag-comment. Questionin ako bilang magulang sa anak naming nagtatrabaho na nineteen years old pero ang lakas ng loob mo mag-comment pero wala ka palang mukha. And isa pa, last na to. Huwag kang mag-alala, last na to. Panoorin mo yung The Forge. Yes, The Forge. Panoorin mo yun para lang magkaroon ka ng idea about responsible parenting. Para doon, magkaroon ka ng idea na ang pagiging responsableng magulang ay hindi lang sa pagpapadala sa kanila sa school, kundi ang pagturo sa kanila na kung paano maging responsible adult. Okay? Nagets mo na ba?